Panibagong araw, panibagong kaalaman. Ang vlog na ito ay patungkol sa tips sa pagtatanim ng pechay sa bakuran. Kung ikaw ay baguhan pa lamang at nais magumpisang magtanim ng pechay sa iyong bakuran, ang vlog na ito ay para sa iyo. Kaya tuloy lang, dito lamang sa AgriTayo Derick. Happy growing! Tips sa pagpupunla ng buto. Siguraduhin hindi matigas ang lupang pagtataniman mo ng buto. Maaari kang maglagay ng mga ipa at lupa na may bulok na dahon upang mapabuhaghag natin ito. Gumawa ng guhit bilang gabay kung saan mo ihuhulog ang buto. Mag-ingat sa paghulog, baka kasi mahulog ka sa maling tao. Joke. Mag-ingat sa paghulog ng buto upang hindi marami ang mailagay mo. Kumuha ng malabuhanging lupa at ito ang ipantabon mo sa buto, lalo na kung wala kang coco peat o vermicast. Pagkatapos ay diligan agad ito at takpan ito ng U V plastic o sako ng isang araw dahil ito ay nakatutulong para sa mabilisang pag-germinate ng buto. Maaari ka ring magpunla ng buto sa mga tray. Ang lupang ginamit ay ang lupang may bulok na dahon at ipa. Kung makikita mo ay maganda na ang tubo nila kahit wala itong vermicast at coco peat. Matigas ba ang lupa mo? Kasing tigas ng puso ng gusto mong hindi ka magustuhan. Bungkalin na yan! Kailangan lang natin na buhusan ito ng tubig upang mas madali natin itong mabungkal. Kapag nabungkal na natin ito, ay alisin natin ang mga bato. Kumuha rin tayo ng lupa na may bulok na dahon ng akasya dahil ang akasya ay may taglay na pataba sa lupa. Ilagay na natin ito sa ibabaw ng plat at siguraduhin na malalagyan ang buong plat. Hindi lamang ito pampabuhaghag kundi magsisilbi rin ito na pataba. At pagkatapos ay bungkalin natin ito ng mabuti upang maghalo ito ng husto. Bungkal is life mga trops! Bago tayo maglipat ng pechay seedlings ay kailangan muna nating diligan ang lupa. Diligan din natin ang mga punlang pechay bago natin ito ilipat. Ang mga seedlings ay nasa higit dalawang linggo na kung kaya't malalaki na sila. Gumamit tayo ng stick at dahan-dahang bunutin ang mga punla.
Tara mga trops, maglipat na tayo ng mga pechay seedlings. Magbigay tayo ng distansya para sa isa't isa. Hindi to hugot trops, ito ay isang paraan upang ma-maximize ng pechay ang growth niya. Kapag nailipat na natin lahat, ay diligan na natin ito agad. Pagkalipas ng ilang araw, heto na sila. Sa pagkakataong ito, napansin namin na maganda ang paglaki nila. Kung kaya't, isang beses lang kami nagbigay ng fertilizer at ito ay urea. Sabog lang ang ginawa namin. Ang paglalagay ng pataba ay nakadepende sa laki nila. Kapag nakita mo na maayos ang paglaki nila, ay maaaring isang beses ka lang magbigay ng pataba, katulad ng tanim namin na pechay ngayon. Nakatulong ang lupa na may bulok na akasya sa growth ng pechay. Ito na yung mga pechay natin. Bale, three weeks lang sila magmula nung matransplant natin. Pero kung makikita nyo, ay malalaki na sila at pwedeng pwede na silang i-harvest. Mabebenta mo na to ng twenty per tali. So hindi ka nalugi dito. Ayan, di ba? Tsaka meron din tayo dito. At meron tayong mga bagong transplant. Ito yung mga bago nating transplant. Madali lang naman eh. Ang kagandahan kasi dito, outdoor siya, di ba? Yan. Meron siya, full, full sunlight talaga yung nakukuha niya kapag umaga. Ayan, ganda na lang. At saka sa hapon naman, kapag mga alas dos, alas tres na, hindi na siya ganun kainit. Kaya maganda rin yan kasi mababawasan natin yung sobrang init na dala ng araw. Kasi hindi rin maganda kapag sobrang init eh. Nalalanta rin sila. Kaya maganda yung lugar na pinagtaniman natin. Diba?
Yan Trops, dapat tuloy-tuloy lang ang cycle. Dapat may nakaabang ka na ng mga bagong pechay seedlings para every other week ay may harvest ka. Happy growing mga Trops! Tara Trops, tanim pa tayo ng pechay.